Hello, my friend! Dito na naman tayo. Mag-subscribe na kayo. Wala pa subscribe sa akin. Konti pa lang yung subscribers ko. So guys, maglalaro tayo ng tawag nito Bulk Up. Alam niyo na, alam niyo na ba yung laro na yon? Ito yon. Ito siya guys, pero bago pa mag-start ang video, may face cam na ako dito. Hello guys, kita niyo na ako. Ayan o. So ito na, laruin na natin to. Ito ako guys. Hello. Wait lang. Ano nangyari sa noo ko? Sugat. Ako na sound kasi copyright guys. Copyright lang. Ito tayo guys. Hawakan to. Babutiin ko. Uy! Ganun, ayaw. <laughs> Ano ako? Uy, may nag-aawalan dito. Nagising ko nga ng bomba. Boom! Ay, ito tayo. May... So, may binili na tayo guys dito. So, may binili tayo dito. Ang, ayan, five na yan. Yung super jump. Eee. Guys. Pwede din iwasak to guys ah. Yeah. Eee. Eh. Ayan guys oh. Ayan oh. Sorry guys, walang tunog kasi copyrighted. Diyan kakalabanin ko to. Takas pa siya. Bug. Hmm, sapak. Namatay. Aray ko. La. Nasapak pa tayo. Babawi ako. Purik. Mm mm. Mm, para sa yan. Hmm, hindi siya maka ano eh. Duh, nag-live. Nag-live guys, nag-live. So, natak natakot siya sa akin kasi sisipa ko siya. Hanap muna tayo.
So guys, bored na naman ako sa sana na-enjoy niyo yung video. Tapos like and subscribe na. Peace out. Subscribe guys.